Ikinababahala naman ng Department of Health ang patuloy na pagtaas ng aksidente sa mga kalsada sa buong bansa. Sa pag-aaral ng ahensya, mahigit sa eleven thousand ang namatay sa Pilipinas kada taon, o namamatay pala sa Pilipinas kada taon dahil sa road accident.
Okey.
Sa datos ng Department of Health, umakyat sa thirty-seven thousand five hundred seventy-four ang mga aksidente sa kalsada mula noong nakaraang taon, mula sa dating twenty-nine thousand six hundred eight lamang noong twenty twenty-three. Karamihan sa mga biktima ng road accident, edad fifteen hanggang twenty-nine. Partner, kababata. Dahil lamang sa kapa, ano to, uh, pagiging uh, ma- ma- hindi maingat, ano ha?
fifteen 'no? Reckless.
Sa datos naman ng World Health Organization, nasa one point one nine million individual ang namamatay kada taon sa buong mundo dahil sa mga aksidente sa lansangan. Bunsod nito, nananawagan ang uh, kalihim ng Department of Health, si uh, Doctor Chod, uh, Ted Herbosa, mas dapat higpitan ang pagpapatupad ng batas trapiko upang maiwasan ang road accident, gaya na lamang ng pagsusuot ng helmet.